Ganito ilog nila. Probinsya na to ah. Walang quarry dito ah. Ba't ganito ilog nila? 3 in 1 copy yan. Ha? 3 in 1 coffee. Ha? Oh? 3 in 1 coffee? In wala. Wala nang karawas dito. Nasaan na ba siya ngayon? Hindi na, na ba? Wala. Ang haba pala ng ano. ilaw oh. 3 in 1 ko. Yung island. Ang haba pala ng ano. Yung tulay nila. Dito tulay ng kagayan ano. Yung matanda? Ayun. Ayun. matanda. Nasaan? Sunod kami sa inyo. Sunod kami, kami. Sunod. sunod kami. Sunod kami. Sunod pamanila. kami. Sunod kami. <laughs> Balik <tayo ng> Manila. Pabalik <laughs> tayo na Manila. Pabalik tayo na Manila. Pabalik tayo na Manila. ang sundo namin guys. May escort tayo. May escort na kami. Ayan na yung mga sundo namin. <laughs> <laughs> <deliver ba> <laughs> Pag oh, deliver pa sila. May Coco Panda pa. Pag deliver pa yung Food Panda yan eh. Kali daw lang.